Humandusay sa kalsada ang labing-siyam anyos na lalaking rider na ito sa kahabaan ng Provincial Road sa Barangay Cansan, Cabagan, Isabela, alas nuwebe trenta kagabi, August twenty-seven. Ang minamaneho nitong motorsiklo bumangga sa tumatawid na baka.
Uh, base sa pag-follow up ng ating mga investigador doon sa insidente ay uh, uh, may uh, may witness tayo doon sa pinangyarihan ng insidente na according sa kanya, doon sa witness na nagsabi ay uh, um, iniwasan daw nila yung uh, baka doon sa portion ng uh, daan and uh, sa kasamaang palad ay uh, hindi nila naiwasan and yun nga, nabangga nila, sir, no? So after pagkabangga, tumilapon yung mga sakay po ng uh, motorsiklo.
Kasamang tumilapon ng rider ang angkas nitong labing-sais anyos na lalaki at katorse anyos na babae. Agad silang itinakbo sa pagamutan pero idineklarang dead on arrival ang rider habang pumanaw naman kaninang alas siyete ng umaga ang labing-sais anyos nitong angkas. Sugatan naman ang katorse anyos na babae na nasa mabuti ng kalagayan. Ayon sa P N P Cabagan, namasyal sa lugar ang tatlo at pauwi na sila sa bayan ng Santo Tomas nang maganap ang insidente. Napag-alaman ding walang suot na helmet ang mga biktima.
Kung sakaling may uh, pananagutan po yung may-ari ng kalabaw, yung sa ay sa baka ay uh, maaring uh, makakapag uh, ito ng uh, civil liability, sir. Kasi nga may kapabayaan din siya dun sa kung sakali man na ito nga ay uh, uh, base sa pag-imbestiga natin.
Inaalam na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng may-ari ng baka. Cesar Galasi, R N G News.